Sing, but thank you, Mingay. Thank you po na pinakain mo ako, kami. Tingnan mo, ang ganda oh, naka-line up sila, mga kabagang. I really can't resist, ano, parang hindi ko sila maiwanan. <laughs> Ay, nako, attached talaga ako sa mga kahit anong animals. Ay, ka-cute. Tingnan niyo, mga kabagang. Hala ka, sus, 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 sus. Ay, ka-cute-cute talaga nila. Oh, super cute. Wow, tingnan mo. <laughs> Super cute. Nako. Ay, nako. Diyan lang sila. O, sige, sunbathing kayo dyan. Marag mga correct. Ay, shush. Mura mag mga correct, ay. Happy na kayo kasi nabusog na, ha? Oo. Alam na ninyo si Mingay Gamay kung papunta na dito. Action, action na kayo dyan. Ready, ready na kaagad. Sige, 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 sige. O, sige. Talagang ako'y uwi na. Kita-kits na lang tayo, mga palangga ko, ha. Kita-kits-kits tayo. Sige, sige, sige. Oh, sige. Ah, daan na yung mga... Nasaan na ba yung dalawang swan? Uy, ano bang ginawa ng isa, oh? Nag-ano siya? Nag-synchronize swimming si Mother Swan. Tingnan niyo, mga kabagang. <laughs> Ah, synchronize swimming. Hello! Hello! Ah, yan oh, lalaki to. Basta mga pugi, yan, lalaki yan, kung yung may kulay. Tapos yan, babae. Na, laka, grabe gud si Madam oh, synchronize gud si Madam oh. Shush, ang puwet ni Madam. Ka-cute. Ay! Achut, achut, achut. Naghanap yun ng pagkain. Siguro. Busog na kayo, di ba? Sige, ako talaga pupunta muna sa ano, supermarket. Ba, kita na lang tayo next week, ha? Okay. Wow, ka-cute, mga kabagang, di ba? Ay, nako. Talagang very, ano talaga, nature dyan. Ay, amazing. Para, basta nandito ko parang ayaw kong aalis, pero ay, may ano naman kasi ako, appointment, kaya hindi pwede. Ay, synchronize siya. Grabe yung synchronize ng dalawa, oh. Wow! Sus, nag-synchronize ang dalawa. Couple to sila, mga kabagang ko. Mga couple yan sila. Lalaki tong isa ito, oh. Basta yung may kulay. Ito, yun, ito. Ay, sandali, sandali, sandali. Baka mahulog. Oh, yan, lalaki yan siya. Hello! Sige, sige, sige. Kusya, kusya kayong dalawa. Mag-kiss kayo, mag-kiss. Mag-kiss kayo. Ay, naku, ka-cute, mga kabagang. Naku. Tiyong! <laughs> Naghanap yan sila ng makain. Yes.
Okay. O, sige na. Bye-bye na talaga. Na, bye-bye na. Final bye. Final. Okay. Okay, mga kabagang. Palagi lang po bye-bye. <laughs> Sige, bye. Thank you again.